What's up, mga kadudes, no? For today's video, mga kadudes, na may karon rin sa dagat, mga kadudes, no? Banding-banding sa may taga-buntod, mga kadudes. Ah, naari mga kadudes, no? Ang isa ka vlogger ako yung kadudes, no? Ato na suportahan, mga kadudes. Ito pangalan no sa Oh, wala yung share.
Follow gid mo kayo. Mo kakaw niya kung sinog baron.
Isa pangalan sa mga ano, page mo, pangalan ng page.
Team Pagaros Vlog. No?
Oh, Team Pagaros Vlog daw. Wala mga ano, mga kagrupo na mo taga-buntod, oh. Mga ni guys, nami karon sa kondri sa ano, Libuganon.
Ganon nga.
Ah, bura-bura rin, mga kadudes, bura-bura rin. Di ah, nagpandi bro. Medyo ipit gamay ang mga area, mga kadudes, oh. Murag bitahan na ni kay para makaligo lang.
Kaon na pud.
Mura, mga kadudes, oh. Pasugbar trada na, mga kadudes, eh. Napay kanon, mga kadudes, eh. Di na to, mga kadudes, ha. Di na ito ha. <laughs> Lain na.
Apit na pamahaw, mga kalods, apit na alas 11.
Kapit na.
Ang alas 11 pamahaw to.
Hindi na pa, mga kadudes, oh.
Pero wa magagutom pud, no?
Oh.
Wala mo magagutom sa kamaligo.
Perfect, perfect Japon kay Bibor man Japon ta.
Ah.
Perfect Japon na. Og so, hapit na maluto ang mga kadudes, no? Gamay na lang ko lang para may minute na. Luto na itong sinugba, guys, no? Mga kadudes, luto na, oh. Ayun wala pa. Nagreklamo pa sila, oh. Oh, kumusta na yun da? Okay ra?
Okay kayo. Malapit na tayo mga
Malapit na, malapit na, malapit na.
Hapit na, hapit-hapit pa nila pero una-una na ko ninyo. Sige, sige. Luto naman ako ah.
Salamat. Pag-una dito.
Sige, sige. Salamat kayo. <laughs> So grabe sa ligo dagat ta mo diri, guys, no? Kay grabe ka ipit kay, guys. Pero normal naman eh kay di ba kayo ni kuan? Sa makaligo ng dagat okay na. Goods na yan eh. Ano yung liguan mga kadudes, oh? Mo ni mga liguan mo diri, kadudes. Bura-bura. Pati ipit kay mga kadudes eh. Oh, awa ra mga ati sa na, mga kadudes, oh. Maraming nasa pan, mga kadudes ba, pero good sa mga kadudes para at least makaligo lang mi.
Pero simula sa araw nito, hindi ako papatalo. Problema ka lang, karamdaman ka lang, kakayanin ko to dahil may pamilya
Yes, yes. Yes. Ito na. Mga kadudes, oh. Di mga dagat, mga kadudes. Ipit kay mga kadudes, oh. Nelski! Hey, kaway kaway. Ganda yung mga tao, mga kadudes, oh. Bayo-bayo, mga kadudes, oh. Kami na ako pagkato ng mga kadudes nga kamera. Daghan ang pwede na naligo diri.
Kuya, dude.
Mga kadudes, oh, Nelski. Tao, mga kadudes. Daghan kita makita nga tabis ng mata diri, mga kadudes. Huh? Hindi kita ginagmay, mga kadudes, ha.